Good morning. Shoutout kay Boss Matthew. Ito, Honda Click 125 Liquid Cool. Na-recommend ng kapatid niya. Si Boss.
Oh, thank you so much.
Shoutout sa naka-cruiser, si Boss Joper. Joper, ayun, si Boss Joper, yung kapatid niya. Tsaka yung mga samahan sa mga sa Water District, shoutout po, yung mga ating suki dyan. Ito yung ating mga bell na natapos ni Boss Tobal. Yan. Magsi-CVT kami ngayon. Palit kami ng langis, air filter, belt, tsaka bell na naka-groove. Ito yung gagamitin naming lining ngayon. Ah, lining, eh, check, mali. Honda oil, engine oil, scooter, fully synthetic, 800 L, ano, liters. Thailand na Honda, o legit na Honda, o yan o. Screenshot nyo po. Yan, shoutout kay Motoclass. Yan, supplier po natin. Original belt. O, Thailand po yan. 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 Pang Honda Click 125. Air filter, siyempre. Kasi yung kanyang air filter ay ito ang itsura. Madumi na.
Oh my God.
Tapos yung belt din niya, 30,000 na. May mga batak na. Ayun. Kaya nice ni boss, magpalit na.
Good job.
Ayan. Tapos, yung kanyang panggilid, ito, check natin. Center spring, naka center spring siya na one, ano to? Anong RPM ba to? Honda Click, ayan o. Naka 1-2 si Bossing. JBT bola. 13 grams per each. Clutch spring na 1K. O, ayan. Tapos mag-avail siya ng ano? Mag-avail siya ng groove na bell. Groove ni Tobal. Shoutout sa'yo. Ito yung pinagpalitan. May guhit na, pangit na. Ayun. Ito na yung kanyang motor. Siya. O, ayan o. Shoutout. Shoutout sa tropa natin. Kay Moto Bombay. Ayan, shoutout sa'yo, bossing. Magpapagawa ng motor pero hindi matuloy-tuloy. Shoutout sa'yo. Gagawin na natin. Let's go. Ito na tayo. Nandito na tayo sa pagsasalin ng langis. Ito yung Honda. Inabail ni Bossing. Scooter. Fully synthetic. 800 L. Yan. 8.8. Ah, 0.8 L. Yan. Ayan. Tapos, maglalagay tayo ng coolant kasi yung coolant ni Bossing ay wala na.
Oh no!
Ayan. Wala na yung coolant ni Bossing, oh. Ubos na. Ayan, oh. Ayan. Maglalagay din tayo ng coolant.
Yan. Tapos dito, lagay din tayo ng coolant ni Bossing. No, yan oh. Lagay tayo ng coolant dito. Yan. Yun. Shoutout kahapon, yung isang Honda Click, walang coolant. Kaya overheat. Ito, lalagay tayo. Ayun, nasa taas na. Ayan, nakita na yung coolant na kay Bossing. Meron na. Every 3 months, sana magche-check kayo ng coolant. Ayan, oh. Diba? O, ayan, ginamit natin. Salamat. Sunod na tayo sa CVT. Ito, nalinis na natin yung mga CVT na pyesa.
Nice!
Ayan. CVT. Ayan. Malinis na yan. Para sa amin, malinis na yan. Oh. Wala nang dumi. Ang madumi lang yung kamay ko. Palit tayo ng filter, saka ng belt. Ito na, nag-CVT na tayo. Malinis na yan para sa amin. Gasolina ginamit namin. Naka 13 na bola, 13 grams. Bagong belt, original. Oh. Legit siya. Shoutout sa Motoclass. Oh, ayan, oh. Shoutout natin yung ating supplier. Tapos, naka-groove na siya. Oh. Stock groove ni Tobal. Shoutout kay Boss Tobal. Kahapon, yung binlog natin tungkol sa mga bell, saan ginagawa. Salamat kay Bossing. Nagpalit din kami ng air filter. Yan. Para okay na yung motor ni Bossing. Ang odo ng Bossing natin ay 30,623 within 4 years. Ayan. Ayan na yun. Tama na yung tension ng spring. Magandang belt. Urig. Yan, okay na si Bossing. Salamat po, boss, sa pag-avail mo ng mga pyesa natin. Ride safe po sa ride nyo. Salamat, boss. Salamat. Salamat sa pagtitiwala. Ito, salamat po. Ride safe po. Natutuwa ako kasi kapatid pala niya to na boss. No? Thank you, ha. Salamat po, ride safe. Ito yung kay Bossing. Tumirik si Bossing. Dahil sa tag-ulan ngayon, maraming motor na tirik. Ito, Honda Click version 1. Honda Click 150i. No? Ayan. Sinauna. Ito lang masama. Ayan. Hindi pwedeng ganyan, Bossing. Tapos nagpalit na kami ng spark plug. Ayan, wala na rin. Matagal na raw to, na boss.
Opo.
Ilang odo na ba to?
Ano po siya? 75?
75 Odo. Ayan.
Kaya po nung ano yan, nung bibili ko nun, dalawang isip ako kasi mataas na po yung odo.
Oh, 75 Odo, gulpi sarado na. Tapos napansin natin doon sa spark plug cap niya. Ayan, issue na naman, oh, tag-ulan eh, may kalawang. May kalawang yan, oh, may tubig. Dito buo, malinis. Pero pagdating dito, tubig, ayun oh, puro kalawang. Kaya papalitan natin ito. Yun. Ano kay bossing? Ayan, Honda Click 150i. Issue niya, spark plug cap, spark plug, tsaka yung napakagandang air filter. Ayan, shoutout sa'yo, bossing. Okay, gagawin na natin. Eh, bali ito, napalitan natin, napaandar na natin.
Good job.
Ito, pinalitan natin ng filter. Ang ganda ng filter ni bossing. Shoutout sa nagbenta sa kanya, oh. Hindi na naawa. Urig nga, oh. Pero ang ganda ng pagkakagawa, oh. Parang ano, pinto ng bahay, may ganyan lang, oh. Silip mo yung bagong strainer, oh. Bagong filter pala. Oh, yan na yung bago. Ang issue niya, ano, spark plug, tsaka yung spark plug cap kanina, yung ganyan. Ano na? Ano ba yun? Sira na, tsaka battery. Yan. Battery. Ayan. Palitan natin ng battery. Naandar na yung motor ni bossing. Okay na.
Thank you.
Ayan. Tuloy-tuloy na natin yung paggawa para si bossing makauwi na. Nagpagasolina lang, biglang hindi na umandar na.
Opo. Buti po may nakilala sa Shell sa inyo.
Ayun, shoutout kay bossing. Ayun. 150i, Honda Click. Nagpagas lang, hindi na umandar. Yung pala, nalalaugan na yung ano niya, spark plug cap, spark plug, air filter. Sige po, salamat po bossing sa tiwala.
Thank you po, thank you po.
Ayun. Eto, naandar na yung Honda Click ni bossing. Magpapaalam na siya kaso naulan. Inabot siya ng ulan. Ayun, ang issue niya, battery. Palit kami ng OD na battery. Mas maganda yung OD. Kung walang budget meal, kung walang budget, pwede budget meal OD. Hindi basta-basta rin ang OD battery para sa akin. Ito, bagong bili. Eh, ayaw niya. Isang pindot, ayaw. Ayaw talaga. Kung di pa mag-kickstart, ayun, saka lang gumagana. Pero hindi siya nagkakarga na. Hindi na tumatanggap ng karga. Yung OD namin, oh, pan-testing namin dito sa shop. Ayan, oh. Legit, isang pindot. Wagas, andar na, ayan, oh.
Yes!
Oh. Oh, ayan, oh. Ayan, oh. Yun, shoutout kay Bossing, ayos na. Spark plug, done. Spark plug cap. Yun, sa mga tag-ulan dyan, ayan, tinutubig ang mga spark plug cap na boss. Nagpagasolina na lang, hindi na umandar. Pero ngayon, ito na. Salamat sa mga taga Batang Shell ng Bacnotan.
Thank you.
Salamat sa inyo. Ayan.